Guys, welcome to my vlog. Nag-ihaw ako ng tilapia ngayon. Yan o.
Vlog. Hello.
Kita nyo. Mga 2 kilos yan. Tilapia.
Hello.
Yan. Mga 2 kilos yan. Susugbahin ko yan. Imumukbang natin. Yan. Yan o.
Angel.
Maghanda tayo ng sangkap. Lalagay natin ng
Pwede na nate?
May vlog
Hindi pa.
Mami, may vlog pala si Papa GR.
Yan.
Ha?
Maghanda tayo ng lagyan natin ng asin para lami ay masarap. Mas masarap pa sa asawa niyo.
Pagkabuhay pa yan, Papa GR. Kagatin ka niyan.
Kulasin natin ng asin
Alam mo, meron kaya mga
para sumiksik yung asin. Yung sarap.
Nakakatakot.
Lagyan natin ng asin dito sa loob.
Uy, buhay. Buhay nga. Gumagalaw yung ano.
Lagyan natin ng dahon sibuyas. Hugasan ko muna to ah.
Hello guys. Angel, angel, you are my angel.
Yan. Ito yung lalagay natin sa loob ng Kasing bango ng asawa nyo. At lagay natin sibuyas na yung hiniwa ko. Almost 2 kilos yata itong tilapia. Ayan guys, kamatis na naman ilagay natin.
Malinis ba yan?
Sinabawan mo na ta. Huwag muna ta, kay magprito ako. Eh? Huwag ka muna magsabaw ng kanin.
Ayan.
Kaya nga.
Siksik natin para masarap.
Ba't sa loob?
Babae ka.
Ayan.
Papa GR, paano mo siya nilagyan dyan ng gulay?
Bili ka ng kuan ta, uling.
Ayan guys, wala na. At kuha natin ng naay tubig.
Para sa ihaw. Ano na uling?
Uy, ang laki! Yung paborito ko tilapia. Ba't mo
Prito ako.
Maya-maya, sugbay natin na yan.
nag-vlog din pala?
Maya-maya, prituhin natin. Ay, prituhin, sugbay natin ah.
Kung ano ko, Joy, pouch ko, Joy.
Lagyan natin ng kamunting asin. Lagyan pa natin ito.
Something lang doon sa ano. Wala lang.
Mami.
Bata. Ano? Bunga ko. Putos?
Yay! Fruit!
Putos. Putos? Oh,
Ay, pagkasabi niya kasi, kala ko prutas yung pala prutas.
Ay guys, oh. Mga almost 2 kilos siguro ito. Yan.
Kating kanyan.
Baka putos kay may isda pang malaki. Madawat pa ne? Mukli mo baya yan ngayon. Ibalik mo kung saan kanila.
Grabe.
Ay, pagtanggap.
Ang laki ng tilapia.
Mo baya yan ngayon.
Wait a minute!
A few moments later.
Baliktarin natin. Guys. Guys, hapit na maluto. Ayan siya. Ayan siya kalaki. Ayan. Ayan. Buntot na lang. Ayan.